Hello guys! Welcome back to my channel. Welcome dito sa ating another episode ng Real Talk. So maganda tong pag-uusapan natin guys, no? Ang topic natin today guys ay about sa mga tutorials. So, dapat pa ba tayong manood ng mga tutorials about programming? Lalo na kung nag-i-start ka pa lang sa programming, no? Kung nag-aaral ka pa lang, kung beginner ka pa lang. Dapat ka bang manood ng mga programming tutorials? At kailan ka dapat huminto sa panonood ng mga tutorials na to? Ang sagot ko dito guys ay hindi naman masamang manood ng mga tutorials about programming. Kailan ba nagiging masama or hindi na maganda yung uh, epekto ng panonood ng mga tutorials? Kasi may tinatawag tayo guys na tutorials hell, no? Ito yung ang dami mo nang pinapanood na tutorials about programming, pero hirap ka pa din mag, mag-create ng sarili mong program. So parang hindi mo nagagamit yung mga napanood mong tutorials. Ang tawag nun guys, no, tutorials uh, hell. So paano tayo makakaalis sa tutorials hell na yan? Ang magandang paraan guys para makaalis kayo dyan, dapat kapag manonood kayo ng mga tutorials, make sure na ina-apply nyo yan. So dapat gumagawa kayo ng um, sarili nyong program or project. Try nyo guys na gumawa ng ibang project. Huwag nyong gagayahin yung, na, yung napanood nyo sa tutorial. So mag-isip kayo ng ibang idea kung paano nyo ma- maa-apply yung napanood nyong tutorial. Kasi guys, kung gagawin nyo lang yung tinuro sa, sa tutorial na yon, so parang hindi kasi na-challenge yung uh, isip natin. Kasi parang, ano eh, nandun na kasi yung instruction eh. Parang, uh, so, so, so sobrang dali na lang gawin. Kasi ipa, ipapalaw na lang natin, di ba? Ang mas effective talaga guys, kung gagawa ka ng sarili mong uh, program or project na similar do sa pinanood mong uh, tutorial na yon. Kapag ganun kasi ginawa mo, mas madali kang matututo. Mas mabilis kang matututo ng programming. Saka kung um, may knowledge ka na sa programming at uh, medyo advanced na yung knowledge mo, kapag okay din yung manood ka pa rin ng mga tutorials. Kasi kapag pinanood mo yung, yung mga tutorials na yon, kung, kung binalikan mo yung mga tutorials na napanood mo dati, mas maiintindihan mo yung ano eh, yung pinapanood mo. So kapag nanood ka ng mga tutorials about sa programming. Kunyari sa JavaScript, nanood ka ng tutorials, tapos pero ano ka na, no, may experience ka na sa, sa JavaScript. So mas madali mo siyang maiintindihan guys, kasi familiar ka na, di ba? At kung may nakita kang mali, uh, mas madali mo yung ano, maki, uh, malalaman. Kumpara kung ano ka, no, kung wala ka pa talagang idea. Kasi kung beginner ka pa lang, parang kapag nanood ka ng mga tutorials, isipin mo lahat ng mga tinuturo nila, puro tama. Pero kung may, may meron ka na experience sa paggamit ng programming language na yun, mas maiintindihan mo yung mga pinapanood mong tutorials. So, uh, doon mas maganda manood ng mga tutorials kapag may idea ka na sa programming language. Kung nag-uumpisa ka pa lang at nag-aaral ka pa lang, ka pa lang ng isang programming language, mas okay din guys na uh, magbasa muna kayo ng mga documentation o kaya maghanap kayo ng e-books about sa programming language na yan. Okay din kasi guys yung ano, magbabasa kayo ng mga e-books. Kasi marami kayong pwedeng matutunan doon, no? Kasi ang nagsulat noon mga ano na, mga expert or mga mga programmers na mayroon ng advanced knowledge. So, parang ma-adapt nyo rin kung paano sila mag-isip kapag nagbabasa kayo ng mga e-books. May, kung meron kang nabasang pro, uh, e-books about programming language, so mas lalawak yung kaalaman mo eh. So, kapag nanood ka ng tutorials about doon, so mas ma- mas madali mong maiintindihan talaga yung pinapanood mong tutorial. Mas ano yun eh, mas madaling papasok sa isip mo. Mas maiintindihan mo talaga. So, kung naghahanap pala kayo guys ng mga e-books, so meron akong uh, mga e-books dito guys, no? Pwede nyo puntahan tong uh, link ko sa rocket dot p h. So, may mga e-books ako ditong binebenta at mga source code, no? So, mura lang naman to guys, no? Nasa one ninety-nine lang, no? So, kapag kinuha nyo guys tong coding materials na to, so may kasama na tong mga e-books sa loob. Ito yung mga, at meron din tong kasamang source code, no? So, sa source code guys, pwede nyo aralin din yung mga source code na yan. So, may iba-iba tayong mga source code dito. At marami din tayong mga e-books. Ayan. So, iba't ibang programming language to guys. Pinagsama-sama ko na to dito guys, no? So, sa e-books guys, ang magandang basahin itong mga algorithms, uh, at data structures. At itong system design. Yan, no? So, yun yung magandang aralin. Kapag naintindihan nyo yan guys, mas ano kaya, magiging mahusay kayong programmer kumpara sa iba. Kapag kinuha nyo guys yung coding materials to, ito yung pwede nyo ma-download, tong mga e-books na to. Ayan. So, ito yung mga makukuha nyo mga e-books. So, marami yan guys, no?
So, dinownload ko na guys yung mga ebooks na to para sa inyo. Para hindi na kayo mahirapan. Ito, meron din ditong system design. To. Sa system design guys, so, ang magandang basahin tong clean code guys. Kay Robert Martin. So, yan. Ito yan guys. Punta lang kayo dito sa rocket dot p h at hanapin nyo lang tong aking, uh, page na to. Sa Pinoy Code Camp, at pwede nyo tong i-avail tong coding materials na to. So yan guys yung point ko about sa mga tutorials na napapanood natin sa internet, no? So hindi naman masama talagang manood ng mga tutorials. Pero the best talaga guys, after nyo manood ng mga tutorials, dapat ina-apply nyo yan. Dapat nag-create kayo ng ibang project or program para mas, uh, maintindihan nyo kung paano gamitin yung programming language na yan. Pag ganun guys yung ginawa nyo, mas ma-, mas mabilis kayong matututo. At hindi kayo guys matatrap sa tutorial hell. So yan lang guys, no. Maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita ulit tayo sa mga next episode ko ng Real Talk.